Nandito po kami ngayon sa paghuhulugan ng bangus fry sa Barangay Tonton, Lingayen, Pangasinan. At tingnan po natin kung paano ho ang kanilang proseso ng paghuhulog ng bangus fry. Ito nga po yung bangus fry na aming ihuhulog at may tinitimplahan po dito si Sir Ian. Sir, ano po ba yung tinitimpla mo?
Ang tawag po dito, sir, ay spirulina.
As
Mataas po ang ano nito, ang C P content, yung crude protein. Na, napapalakas po nito ang mga bangus fingerlings once na pinakain ninyo.
oh, ano ho ba yun, sir? Ayun.
Kasi po ang percentage ng protein nito is sixty-five percent
No. Bali pagkain ho ng ano yan?
ng mga fingerlings.
Fingerlings.
Pwedeng sa vannamei, pwedeng sa crabs, pwedeng sa fry na bangus.
Fry. Ayun. Ang ano, hinahalo lang sa tubig.
Ititimpla po yan. Pagkalagay po natin ng isang tabo, kasi in-neutralize natin yung water tsaka temperature.
Ayun.
Kasi ang salinity zero, ito ay fifteen. So gagawin natin siyang parehas.
Ihahalo lang ho natin dito sa ano,
Oo, opo, opo sir.
Ano yung price eh, mulmul na.
sa bangus fry.
Pero hindi pa yung mga gaganto. Hindi pa. Parang ito pa lang. Kasi nilinis mo naman ho yan.
Pagkalagay nga ho ng spirulina, lalagyan ng oxygen para makondisyon dito sa ano, sa tubig.
Mamaya ko ng tubig.
Ito po ang bangus fry na ating ihulog.
Ito na tayo ilagay.
Ang ganda.
Oh, binilulok.
Sinasalinan nga po ng spirulina yung bang, pin, ang bangus fry para makondisyon.
Hindi pala ikaw na taga-buhat. Ako mag-oxygen. Wala ka na gumawa.
Sir, ilan po ihulog niyo pong bangus fry?
One, ano ito, one sixty-four, one hundred sixty-four thousand.
one sixty-four. Oh.
Galing.
Ah, fingerlings lang po ang ihulog tapos ibebenta.
Ano sila ngayon mga
Dito sa may Pangasinan, marami ho ang bumibili ng bangus fingerlings. Kasi ho may mga palaisdaan din ho dito at marami din pong fish cages na ang inaalagaan ay bangus. Alam naman po natin kapag sinabing bangus Dagupan ay masarap. Kaya kinilala ang Dagupan na bangus capital of the Philippines. Kung saan saan bansa na nga rin nakararating ang bangus Dagupan.
Di, lagay ka boss dito. Diyan.
Lalakas oh.
Ayan o.
ba, ano?
Ha? Oh. Quality. Yung mga nagsikuha kanina, ito ang tuwa.
Ano?
Tuwa pong similya. Tiyaga-tiyagain na lang ng ano, ng ano.
Pinakauna namin, ano dito yung dalawang bihis namin na-climatize to eh.
Hindi, dagdagan ulit natin mamaya isa. Malagay pa tayo ng isa.
Try lang yan, pare, zero. Nakita mo, maniwala.
Oo, nakasiro.
Nakakabuhay nga kasi zero. Buhos nga, buhay.
Hindi naman namimix eh.
Hmm, wala yan. Mababa din kasi tubig na dala. fifteen lang. Kung mga thirty yan, forty na yun.
Ayun na, sumasabong.
Isa pa yan. Iisahan pa namin yan. Isang dagdag pa. Tantap. Kakainin kasi mabilis yung ano eh. Ma, ma mailap siya oh.
Ang, ang tubig sa palaisdaan pare, zero.
Papakainan bago ihulog na.
Hmm.
Zero salinity.
Kaya nga kinukondisyon tapos pinapakain.
Ayan.
Pag pinapakain mo siya, pero lumalakas siya.
Dahil yun dito sa gamot na spirulina.
Ito, yan ang talagang tunay na high protein food.
Ayan o. High protein.
Galing Taiwan. Taiwan product yan.
P N H.
Nag-abot na na siya.
Magte-testing ako ng isang planggana na ilagay dito sa palaisdaan. Ang tubig po niya ay zero zero salinity. Zero salinity po ang nasa fish pond. Ngayon ay kinondisyon po dito sa planggana.
Ngayon, ang gagawin po nila dyan, unti-unting lalagyan ng tubig. Tapos, iba, ibabagsak nila yung mga nasa plastic, lulubog ng konti planggana at lalabas.
Patingin.
Kaya pakita mo, kay kuya.
Ganda na.
Bali, wala. Di, mamaya mo ihulog, kaya mo munang malagay na malagyan. Tapos, tubigan mo na, no? Tubigan mo muna. Para makita ni mo. Sige, punuin mo ng tubig. Kaya mo.
Tignan niyo yung mga mga ano, dami.
Mabuti at mali. Ganyan mo lang. Para makita ni boss.
Ayun o, lumalabas na oh.
Malakas?
Ano?
Hari.
Malakas na oh.
Kitang-kita. Hmm?
Pip.
Gumaganon siya, oh.
Dito lang ito lang ako nagkakaproblema. Ito lang iniisip ko ano.
No, ipuy.
Ayun o, nagkakaroon na sila ng pagsama-sama sa isa't isa.
Gumugo. Basta kumawa na ganyan, tumaikot.
Ay, nagkakawa na sila oh.
Di walay walay.
Malakas.
Nagkakawa na yung mga bangus fry.
Pag-aralan mo, tiyan mo yung isda. Hindi man nila ano yun.
Basta wala lang iibabaw pagka abuya.
Ayan, dire-diretso na nga po ang paghuhulog ng binhing bangus ay bangus fry. At sinabayan pa po ng ambon o pag-ulan.
Tumatawag ko kay ano?
Iyan po ay tinatawag na blessing. At ayun nga po si Boss Bato, nag lumaki ang katawan, si Bato po ay naging bato-bato na. Shout out Bato. Maraming salamat po sa kumuha ng bangus fry kay Sir. Sir, thank you po. Dito po yan sa Lingayen, Pangasinan.